Okay, good morning mga kapitik.
Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo.
Ito po ang ating blessing for today, no? Ayan, meron na naman tayong pangalmusal. So, siyempre, pasasarapin natin yan sa ginisa flavor mix. Ayan. Ayan, spread lang po natin ng ginisa.
Ngayon ay kay saya pagkat kapiling ko ang tulad mong sa'kin nagmamahal ng totoo.
Ayan. Meron naman tayong masarap na breakfast, mga kapitik. Dito naman po natin prito. Ayan, pasasarapin natin sa ginisa flavor mix. Ayan, mga kapitik. Ayan po, oh, ginisa. At siyempre, lagyan din natin ng konting Ajinomoto. Ayan, para kumpleto ang saya, di ba, mga kapitik?
Muling binuhay.
Ayan, pasasarapin natin ang ating mga nahuhuli uh, sa pamamagitan ng ginisa flavor mix at ng Ajinomoto. Ayan, mga kapitik. Okay. Uh, pagkahuli po, luto agad. Ganyan po.